Nagpasailalim na sa mandatory repatriation program ng pamahalaan ang 20 Overseas Filipino Workers mula sa Syria. Ito ang balita ni Bianca Dava.
20 Overseas Filipino Workers mula Syria ang nakatakdang umuwi ng bansa ngayong Huwebes. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nag-avail ang mga ito ng mandatory repatriation offer ng pamahalaan. Nakatakdang mag-travel by land mula Damascus papuntang Beirut sa darating na Miyerkules ang mga nasabing OFW na i-assist ng mga tauhan ng Philippine Embassy sa Beirut.
From Syria, dadaan sila ng Dubai and from Dubai papunta ng Manila.
Sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose na darating sa Huwebes ng hapon sa Ninoy Aquino International Airport ang mga OFW lula ng Emirates Airlines Flight EK332. Sinagot ng International Organization for Migration sa Damascus ang tickets ng mga OFW. Sa ngayon, kabuang 5,473 OFWs ang nailikas na ng pamahalaan mula Syria. Sa bilang na ito, 2,443 ang inilikas mula Lebanon sa tulong ng embahada sa Beirut. Umiiral pa rin sa ngayon ang Alert Level 4 sa Syria, kung kaya't muling umapela ang DFA sa kaanak ng mga OFW doon na makipag-ugnayan na sa embahada sa Damascus upang mas mapabilis ang mandatory repatriation sa mga ito.
Tinatawag natin mga kababayan natin dito sa Pilipinas na kung may kamag-anak sila o mahal sa buhay na nagtatrabaho sa Syria, kung meron pa silang communication with them, ay tulungan kaming hikayatin sila, no, na mag-avail nitong mandatory repatriation program ng ating pamahalaan para mailayo sila sa mga yung panganib, no, para take them out of harm's way.
Bianca Dava, UNTV News, Worldwide.